May napansin ka ba na mas lalo silang naakit kapag hindi mo na sila pinipilit? Na parang mas nararamdaman nila ang halaga mo sa sandaling hindi mo na hinahanap ang sarili mo sa kanila. At minsan sa katahimikan mo, doon sila biglang nagigising. Bakit ganon? Bakit kapag tumigil ka na sa paghabol, doon ka pa nila hinanap? Ang sagot ay simple pero masakit dahil ang tao kadalasan ay hindi natututo hanggang sa mawala na ang atensyon ng isang taong dati ay palaging nandyan. At sa bawat tahimik mong pag-alis, may parte sa kanila na natatakot dahil doon nila unang naramdaman kung ano talaga ang wala ka. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin, at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya, mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado, at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Number one. The Human Contradiction. Ang tao ay nilalang na puno ng kontradiksyon. Gusto nating maramdaman na mahalaga tayo, pero ayaw nating maramdaman na kontrolado tayo ng pagmamahal ng iba. Gusto nating habulin, pero ayaw nating habulin ng sobra. Gusto nating maintindihan, pero ayaw nating masyadong tanungin. At sa gitna ng mga kagustuhang yan, nasasaktan tayo ng sarili nating mga kalabisan. Isipin mo, ilang beses ka nang nagbigay ng sobra, ilang oras ng mensahe ng pag-unawa, at sa huli, ikaw pa ang naiwan na parang ikaw ang nagkamali. Hindi dahil mali kang magmahal, kundi dahil ibinigay mo ang lahat sa taong hindi pa marunong pahalagahan ang ganoong kabutihan. Sabi ni Friedrich Nietzsche, ang tao ay hayop na marunong mangako. Ngunit sa panahong ito, tila mas marami ang nangangako ng presensya habang wala namang intensyon na manatili. Sinasabing nandito lang ako. Pero sa unang senyales ng pagod, umaalis. Gusto nila ng init ng iyong kalinga, pero ayaw nilang madama ang bigat ng responsibilidad na dala ng tunay na koneksyon. Gusto nila ng pag-ibig pero hindi ng disiplina nito. At kapag binigay mo sa kanila ang lahat, ang oras mo, ang atensyon mo, ang puso mo, unti-unti silang nasasakal. Hindi dahil sobra kang nagmahal, kundi dahil hindi pa nila kaya ang lalim ng iyong presensya. Ang masakit pa, kapag tumigil ka na, kapag pinili mong manahimik, bigla silang nagtataka kung bakit tila may kulang. Bigla nilang hinahanap yung taong dati nilang binabalewala. Ang tawag diyan ay psychological reactance. Isang konsepto sa psikolohiya na nagsasabing kapag pakiramdam ng tao ay nawawala ang kanilang kalayaan, nagre-react sila sa pamamagitan ng paglayo. Kung mas pinipilit mong manatili, mas gusto nilang umalis. Kung mas gusto mong maintindihan, mas nagiging misteryoso sila. At kung mas ipinaglalaban mo, mas nagiging kalaban mo ang sitwasyon. Ito ang ironya ng tao. Gusto natin ng pag-ibig pero natatakot tayo sa lalim nito. Gusto nating makasama ang isang taong totoo, pero kapag dumating siya, hindi natin alam kung paano siya hahawakan. Dahil ang totoo, hindi lahat ay handa sa uri ng pagmamahal na hindi nangangailangan ng palakpakan, kundi ng katahimikan at pagkakaintindihan. Kaya kung gusto mong mas maramdaman ng iba ang halaga mo, hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo. Kailangan mo lang iparamdam na marunong kang mawala, na marunong kang manahimik kapag hindi ka na naririnig. Dahil sa sandaling pinili mong bitawan, doon nila unang mararanasan ang tunay mong presensya sa mismong pagkawala mo. At doon mo rin unang mararanasan ng sarili mo ang kalayaang hindi mo kailanman mararamdaman habang hinahabol mo ang isang taong lumalayo. Number two, the power of silence. Maraming nagsasabing no contact ang solusyon. Pero ang totoo, hindi ang kawalan ng mensahe ang nakakaapekto, kundi ang lalim ng katahimikan mo. Ang katahimikan na hindi passive, kundi puno ng intensyon. Hindi ito wala ka lang reply. Ito ay tahimik na deklarasyon ng iyong dignidad, na hindi mo kailangang sumigaw para maramdaman. Kapag tumigil ka sa paghabol, hindi lang sila nagtataka kung nasaan ka, nagtataka rin sila kung bakit hindi ka nagaya dati. Dati ikaw yung unang nag-aabot ng kamay. Ngayon ikaw na ang unang natutong ibulsa ito. At sa katahimikan mo, unti-unti silang nababaliw sa tanong na hindi mo kailanman sinagot. Bakit siya biglang natahimik? Galit ba siya? Nasaktan o tuluyan ng napagod? Hindi nila alam. At yung hindi nila alam, iyon ang pinakamalakas na ingay sa kanilang isipan. Sabi ni Plato, silence gives consent. Ngunit sa larangan ng emosyon, may mas malalim na kahulugan ito. Ang katahimikan ay hindi palatandaan ng pagsuko. Ito ay senyales ng muling pagbangon. Dahil habang abala sila sa pagtanong kung nasaan ka, ikaw naman ay tahimik na bumabalik sa sarili mong lakas, sa sarili mong mundo, sa sarili mong kapayapaan. At sa bawat araw na hindi mo sila kinakausap, hindi lang sila ang natututo, ikaw din. Natututunan mong hindi mo kailangang palaging magpaliwanag, hindi mo kailangang patunayan ang iyong kabutihan, at hindi mo kailangang ipilit ang koneksyon na ikaw lang ang kumakapit. May kapangyarihan sa hindi pagsagot dahil sa katahimikan mo, pinipilit mo silang harapin ang sarili nilang konsensya. Pinapaalala mo sa kanila kung gaano sila kasanay na laging meron ka at kung gaano kalamig ang mundo nang wala ka. Isipin mo noong una, iniisip nila na kaya ka nilang balewalain. Pero nang tuluyan kang natahimik, doon nila naramdaman kung gaano kakulay ang mundo habang naroon ka pa. Ang dating ordinaryo mong presensya, biglang nagiging pagkawala na hindi nila alam kung paano pupunan. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Ito ay kapangyarihan, ang uri ng kapangyarihang hindi kailangang ipakita dahil sapat na ang presensya mo para maramdaman nila ang kawalan. Ang tunay na Stoic ay hindi nag-aaksaya ng salita para lang marinig. Alam niyang ang presensya ay hindi nasusukat sa dami ng mensahe, kundi sa bigat ng kanyang katahimikan. At kapag natutunan mong yakapin ang katahimikan, hindi mo lang sila tinuturuan ng leksyon. Pinapaalala mo rin sa sarili mo na minsan, ang hindi pagsagot ay mas makapangyarihan kaysa sa libong paliwanag. Number three, when you stop chasing, you change the energy. Kapag tumigil ka sa paghabol, nagbabago ang enerhiya mo. Dati, ikaw yung taong laging nag-a-adjust, laging available, laging sumusunod sa kung anong gusto nila. Laging handang maghintay ng seen, laging nag-aalala kapag hindi nagre-reply, at laging nag-aabang ng kahit kaunting senyales ng atensyon para lang mapawi ang gutom mong mapansin. Pero ngayon, ikaw na yung tahimik, hindi na desperado, hindi na sabik, hindi na umaasa, hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil sa wakas, napagod ka nang habulin ng mga taong hindi naman marunong tumingin sa direksyon mo. At sa pagbabago ng enerhiya mo, may nagbabago rin sa paligid, parang biglang lumamig ang hangin, parang biglang nagkaroon ng espasyo sa pagitan ninyo at sa espasyong iyon, unti-unti nilang nararamdaman ang kawalan mo. Hindi mo kailangang magsalita. Ang katahimikan mo ay nagsasalita para sa iyo. At ang tahimik mong presensya, iyon ang hindi nila maipaliwanag na puwersa na unti-unting kumakain sa kanilang isipan. Sa sandaling hindi ka na desperado sa kanilang atensyon, nagiging totoo ka. Hindi ka na umaakto para lamang mapansin. Hindi mo na pinapakita ang kabaitan mo para lang tanggapin. Ikaw na lang totoo, buo, tahimik, at hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit. At doon nagsisimula ang kakaibang magnetismo, ang misteryong hindi nila maipaliwanag. Yung tipong hindi mo na sila hinahanap, pero sila naman ngayon ang hindi mapakali. Hindi nila alam kung anong nagbago, pero ramdam nilang may nawala. At hindi nila alam kung paano iyon ibabalik. Sabi ni Niccolo Machiavelli, "It is better to be feared than loved, if you cannot be both." Ngunit sa mas malalim na antas, hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa respeto. Dahil ang respeto ay hindi mo kailanman makukuha sa paghabol. Nakukuha mo ito kapag marunong kang tumindig, kapag marunong kang manahimik sa halip na magpaliwanag, at kapag marunong kang maghintay nang walang reklamo dahil alam mong may halaga ang iyong oras. Kapag tumigil ka sa paghabol, hindi mo siya pinarurusahan, pinoprotektahan mo lang ang sarili mo mula sa ilusyon na kailangan mong may patunayan. Ang katahimikan mo ay hindi paghihiganti. Ito ay declaration of self-worth. Ito ay paalala na hindi mo kailangang laging magpakita ng lakas para mapansin dahil minsan, ang hindi paghabol ang pinakamatinding pagpapakita ng lakas. Ang enerhiya ng taong marunong umatras ay hindi mahina. Ito ang enerhiya ng taong natutong pumili ng sarili kaysa sa drama.
Ng taong hindi na sumusunod sa emosyon, kundi sa prinsipyo, ng taong nakilala na ang sarili niya. At dahil doon hindi na kailangang patunayan kung sino siya sa iba. At tandaan mo ito. Kapag tumigil ka sa paghabol, nagiging malinaw kung sino lang ang talagang lumalapit. At kadalasan, yung mga natira, sila lang ang karapat-dapat maramdaman ng bagong enerhiya mo. Number four, the illusion of control. Bakit nga ba tayo nahihirapang tumigil sa paghabol? Dahil likas sa atin ang takot sa pagkawala. Iniisip natin, baka sakaling magbago siya kung magtiis pa ako. Baka kung ako muna ang magpakumbaba, maayos pa namin. Pero sa likod ng mga baka na iyan, isang malalim na takot ang nakatago. Ang takot na kapag wala na tayo, wala nang magmamahal sa atin. At doon nagmumula ang ilusyon ng kontrol. Akala natin, kaya natin silang kumbinsihin na kung gagawin natin ang tama, kung magiging mabait tayo, magpupuyat tayo, magpapaliwanag tayo, maibabalik natin ang dati. Pero ang katotohanan, habang mas pinipilit mong makuha ang isang tao, mas pinapatunayan mong hindi mo talaga siya hawak. Sabi ni Epictetus, "You cannot control what happens to you, only how you respond." Na sa mundo ng emosyon, ang pinakamataas na antas ng kontrol ay ang kakayahang huwag kumilos. Dahil minsan, sa hindi mo pagtugon, mas maraming bagay ang nag-aayos sa sarili nila kaysa sa paulit-ulit mong pakikialam. Kapag hindi mo na pinilit ang sitwasyon, unti-unti kang nakakakita ng malinaw. Nawawala ang ingay at nakikita mo kung sino talaga siya, hindi sa kung paano mo siya gustong makita, kundi kung sino siyang lumilitaw kapag wala ka nang ginagawa para ayusin siya. At minsan, doon mo unang natatanto na hindi pala siya ang kaligayahan mo, kundi ang leksyon mo. Hindi siya ang kapalaran mo, siya ang naging salamin ng mga bagay na kailangan mong baguhin sa sarili mo. Ang sakit man nito, pero iyon ang katotohanan. Minsan, ginagamit ng universo ang sakit para itama ang direksyon mo. Ang pagpapakawala ay hindi kabiguan. Ito ay tanda ng karunungan. Ito ang pag-amin na hindi mo hawak ang lahat at hindi mo kailangang hawakan ang lahat. Dahil sa bawat pagkakataon na pinipilit mong kontrolin ang isang bagay, lalo mo lang pinapatunayan na takot kang mawala ito. Ang totoo, walang sino man ang atin talaga. Lahat ng tao ay bisita lamang sa ating mga buhay. Ang ilan panandalian, ang ilan pangmatagalan, pero walang permanente. At kapag natutunan mong tanggapin yan, doon mo makikita ang kagandahan ng hindi mo kontrolado. Ang misteryong hindi mo kailangang lutasin para lang maramdaman. Kapag binitawan mo sila, mararamdaman mo ang magaan na katahimikan, hindi dahil wala ka ng pakialam, kundi dahil napagtanto mong ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa pagpupumilit. At sa sandaling tanggapin mo yon, malalaman mong hindi mo kailangang hawakan ang lahat para maramdaman mong buo ka. Dahil minsan, ang pinakamalakas na paraan para ipakita na may kontrol ka ay ang marunong kang bitawan ang mga bagay na hindi mo kailanman kayang kontrolin. Number five, the twist, it's not about them. Sa totoo lang, hindi naman talaga tungkol sa kanya ang lahat ng to. Hindi siya ang problema, ikaw. Oh, ikaw! Hindi dahil mali kang magmahal, kundi dahil matagal mo nang hinahanap sa iba ang mga bagay na dapat ay matagal mo nang binibigay sa sarili mo. Siya lang ang naging salamin ng lahat ng mga sugat mo, ng mga insecurities, ng mga kakulangan, ng mga takot na pilit mong tinatakpan sa pamamagitan ng pagiging mabait, ng pagiging available, ng pagiging laging nariyan. Kaya mo siya hinabol. Kasi sa kanya mo nakikita ang mga bagay na gusto mong maramdaman. Ang pagtanggap, ang validation, ang pakiramdam na sapat ka. Kasi deep down, hindi mo pa kayang sabihin sa sarili mo na sapat ka kahit wala siya. At hindi mo yan kasalanan. Lahat tayo dumadaan diyan. Tayong lahat ay nagiging alipin ng pagnanais na mapansin, mapili at mahalin. Pero darating ang araw na mapapagod ka, hindi sa pagmamahal, kundi sa pagbibigay ng pagmamahal sa mga taong hindi naman handang tanggapin ito. At doon mo makikilala ang sarili mo, hindi bilang biktima, kundi bilang taong nagising mula sa ilusyon ng pag-ibig na palaging kailangang may kapalit. Kapag pinili mong tumigil, kapag pinili mong maghilom, doon mo makikita na lahat ng hinahanap mo sa kanya ay matagal nang nasa loob mo. Hindi mo lang binibigyan ng espasyo para maramdaman. Ang pag-ibig na gusto mong maranasan ay hindi kailanman mawawala kapag natutunan mong ibigay ito sa sarili mo nang walang hinihinging kapalit. Sabi ni Carl Jung, until you make the unconscious conscious, it will direct your life and you will call it fate. At totoo yon, hanggat hindi mo nakikita kung saan ka nagmumula, uulit-ulitin mo lang ang parehong kwento sa iba't ibang tao. Iba lang ang pangalan pero pareho ang sakit. Kasi hindi tao ang dapat mong ayusin, kundi sarili mo. Ang Stoicism ay hindi lang tungkol sa pagtitiis o pagiging matigas. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng malinaw na ugnayan sa sarili mo. Na kahit masaktan ka, alam mong kaya mong magpatuloy. Na kahit mawalan ka, alam mong hindi mo na kailangang habulin. Na kahit hindi ka pahalagahan ng iba, alam mong hindi bumababa ang halaga mo. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. At ito ang tunay na Stoicism. Ang kakayahang manahimik sa gitna ng kaguluhan, ang kakayahang magmahal nang hindi kailangang ipilit, ang kakayahang umalis nang hindi kailangang ipaliwanag, at ang kakayahang tumingin sa salamin ng walang takot Dahil kilala mo na kung sino ka. Kapag dumating ang puntong yon, hindi mo na hahabulin ang sino man. Hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil alam mo na kung saan dapat mapunta ang nararamdaman mo, sa mga bagay at taong totoo at sa sarili mong kapayapaan. Number six, the rebirth. Sa bawat katahimikan mo, may muling ipinapanganak na bersyon ng sarili mo. Isang bersyon na mas matatag, mas payapa, at mas marunong kumilatis ng kung ano at sino ang karapat-dapat sa kanya. Hindi na yung ikaw na takot maiwan, kundi ikaw na marunong umalis kapag hindi na lumalago. Ayong ikaw na marunong na ngayong pumili ng kapayapaan kaysa koneksyon, na mas pinipili ang tahimik na gabi kaysa sa paulit-ulit na pagtatalo, na mas pinipili ang paglalakad mag-isa kaysa sa pagtakbo kasama ang taong hindi na sumasabay, hindi dahil wala ka ng pakialam, kundi dahil natutunan mong may mga laban na hindi mo kailangang ipanalo, kailangan mo lang bitawan. At sa bawat pagbitaw mo, may nabubuo sa loob mo, isang bagong anyo ng kalayaan. Yung uri ng kalayaan na hindi nakasalalay sa kung sino ang kasama mo, kundi sa kung gaano ka kalalim na nauunawaan ang sarili mo. Ang mga taong nawawala sa'yo, hindi sila parusa. Sila ay direksyon. Tinuturo nila kung saan mo dapat ilagay ang iyong enerhiya, ang iyong oras, at ang iyong puso. Kasi kung tutuusin, hindi mo naman sila nawala. Binigyan ka lang ng pagkakataon ng universo na maibalik sa sarili mo ang enerhiyang matagal mo nang ibinubuhos sa maling direksyon. At habang binabawi mo yon, unti-unti kang nagiging buo. Hindi na yung buo dahil may kasama, kundi buo dahil natutunan mong hindi mo kailangang kumpletuhin ng iba. Ito ang uri ng kaligayahan na hindi nakikita, pero ramdam mo sa bawat hinga, ang kaligayahang walang takot, walang pagmamakaawa, walang pagpapanggap. Kasi sa totoo lang, ang paghilom ay hindi laging mukhang masaya. Madalas tahimik lang ito. Minsan may iyak, may lungkot, may gabi ng pag-iisa. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may matatag na puso na unti-unting natutong magmahal muli. Ngunit ngayon mula sa lugar ng kalinawan, hindi ng kakulangan. At kapag dumating ang puntong iyon, hindi mo na gugustuhin na balikan ang mga taong iniwan mo. Hindi dahil galit ka, kundi dahil alam mo nang ang katahimikan na meron ka ngayon ay mas mahalaga kaysa sa ingay ng koneksyong kailanman ay hindi totoo. Kapag pinili mong huwag nang habulin, hindi ibig sabihin na wala ka nang pakialam. Ibig sabihin lang, handa ka nang tanggapin ang katotohanan na ang hindi mo kontrolado, hindi mo kailangang ipilit, at sa pagtanggap na yon, doon ka unang nagiging tunay na malaya. At sa muling pagbangon mong yon, mapapansin mong nagbago ang lahat, hindi dahil nagbago sila, kundi dahil nagbago ka. At minsan, yun lang naman talaga ang kailangan.
Hindi paghabol, hindi paliwanag, hindi mensahe, kundi ang tahimik na desisyong piliin ang sarili mo araw-araw, kahit walang nakakakita. Dahil sa huli, ang katahimikan na minsan nilang kinatakutan, iyon pala ang naging simula ng pinakamatatag mong bersyon, ang bersyong hindi na kailangang habulin o hanapin dahil sa wakas, natagpuan mo na ang sarili mo. Kaya kung tanungin mo ako kung kailan ka nila mararamdaman, ang sagot ay simple. Kapag tumigil ka na sa pagpilit, kapag tinigilan mo na ang pagpapakita ng halaga mo sa pamamagitan ng mga salita, at ipinakita mo ito sa katahimikan mo, kapag mas pinili mong maging payapa kaysa pansinin, doon nila mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Hindi dahil nawala ka, kundi dahil natagpuan mo na ang sarili mo. Dahil sa mundo kung saan lahat ay gustong mapansin, ang tunay na makapangyarihan ay yung marunong hindi pansinin, hindi dahil mayabang siya, kundi dahil alam niya ang halaga ng kanyang presensya. At kapag dumating ang araw na bumalik sila, huwag mo nang tanungin kung bakit, dahil hindi mo na kailangang malaman. Sapat nang alam mong sa wakas hindi na ikaw ang humahabol, ikaw na ang hinahabol.